Viral ngayon ang mga pahayag ni Dwight Howard na gusto nitong maglaro sa ating Gilas Pilipinas para sa 2024 Paris Olympic. Naibalita nga ito hindi lang sa Pilipinas kundi sa international media na din, katulad ng Sportskeeda, Basketball Forever, Bleachers Report at sa iba pa. Pero totoo nga kaya na pwedeng maglaro si Howard sa ating Gilas Pilipinas, lalo na sa mga FIBA tournament? 2006 na naglaro si Howard sa Team USA para sa FIBA Championship at naglaro din ito noong 2008 Beijing Olympic na kung saan nakuha nila ang gold medal. Nakapaglaro na nga si Howard sa Team USA kaya medyo tagilid na. Ayon sa rules ng FIBA, once na nakapaglaro ka na sa isang bansa para sa national team after mo mag 17 years old, ay doon ka lang pwedeng maglaro unless kakausapin mo mismo ang FIBA na bigyan ka ng exemption na gusto mo talagang maglaro para sa bansa na yon for development ng kanilang basketball program at aantayin pa ang desisyon nila. Isa pa, hindi pa talaga o mahirap pa o baka hindi makapaglaro ang ating Gilas Pilipinas sa Olympic dahil hindi naman qualified ang Gilas Pilipinas sa Paris dahil nakaisang panalo lang ang ating national team ng FIBA World Cup. Dadaan pa sa butas ng karayom ang Gilas sa kamay ng napakalakas na Latvia at Georgia sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Marami ang nagsasabi, nakatuwaan lang ang post na ito ni Dwight Howard dahil wala siya sa pool ng Team USA, lalo pat gustong gusto nitong makabalik sa NBA at makapaglaro din sa Team USA sa Olympic. May ilang rumor na ang Golden State at Orlando Magic ay balak kunin ng serbisyo ni Dwight Howard, pati na rin ng NBL Australia ay interesado din sa serbisyo ng dating NBA All-Star. Samantala, 20 big points na naman ang nagawa ni Kevin QUAIMBAO kanina at isa na naman siya sa mga main scorer ng Strong Group Pilipinas alongside kina Dwight Howard, Andray Blatche at Jordan Heading. Patuloy ang napakainit na performance ni Kevin QUAIMBAO kaya naman ang UAE ay kinakausap na ito. Kinumpirma din ito mismo ng head coach ng Strong Group na si Coach Charles Tiu. Ayon sa sinabi ni Coach Tiu, marami daw opportunity ang dadating kay Kevin QUAIMBAO, lalo na ngayong napakaganda ng ipinapakita nito sa Dubai. So suportahan daw nila ito kung ano man ang magiging desisyon nito sa future. Kung sakaling tanggapin ni Kevin QUAIMBAO ang offer ng UAE na naglalaro sa UAE National Basketball League D1, categorize siya bilang import. At base sa Colorado, ang legit na salary ng isang import sa D1 League ay $15,000 to $20,000 a month. So kung bibigyan ng kontrata si Kevin QUAIMBAO ng 2 taon ng UAE, ay magkakaroon ito ng 20 to 40 million pesos. Napakalaking pera na ito sa isang bagong professional player na baguhan lang sa International League. Na kay Kevin QUAIMBAO na kung papatulan niya ang offer ng UAE o babalik pa siya sa La Salle o maglalaro din sa Japan B-League na siguradong malaki din ang offer sa kanya katulad ng mga Pilipino doon na naglalaro.
Big revelation talaga itong si Kevin QUAIMBAO, eh, no? Future din talaga ng Philippine basketball na dapat nating ingatan.